Magandang araw sa inyo! Ngayong video, samahan niyo ako sa pagluluto ng isa sa pinakasimple pero masarap na ulam sa ating mga Pinoy, pork barbecue at ginisang kangkong. Hindi ito fancy, hindi rin mamahalin, pero sa bawat kagat, may kasamang kwento, alaala at pagmamahal.
Sa baba.
Habang inihiwa ko ang baboy, naalala ko yung mga panahong nag-iihaw kami sa kalsada, tuwing ma-birthday o simpleng salo-salo sa bahay. Yung amoy ng toyo, bawang at banana ketchup.
Lagay mo na lang para mainit pa sa gilid.
Paborito ko marinig yan. Nilagyan ko rin ng kaunting paminta, kaunting asukal para may kaunting tamis at syempre, kalamansi para may asim.
Wala, okay. Okay lang yan.
Habang minamasahe ko yung karne, napaisip ako, ang dami na palang nagbago sa mundo, pero ang lasa ng lutong bahay, nananatili. Pagkatapos nating i-marinate ang karne, itatabi muna natin at maggisa naman tayo ng gulay. Talbos ng kangkong. Mura, masustansya at napakadaling lutuin. Habang ginisa ko yung bawang at sibuyas, naisip ko kung gaano kasimple ang ulam na to. Pero minsan, ito rin yung hinahanap-hanap mo kapag malayo ka sa bahay. Para bang kahit gulay lang, basta gisa. Gisa sa bawang, panalo na. Alam mo minsan yung mga ganitong luto ang nagpapaalala sa atin na hindi kailangan ng mamahaling putahe para maging masaya ang tiyan at puso. Binalikan ko yung inihaw na baboy. Dahan-dahan lang ang pag-ikot ng mga stick habang ang usok ay umaakyat. Yung amoy ng inihaw, grabe, para kang nasa kanto. May karaoke sa tabi, may bata sa labas, at may tawa ng pamilya sa paligid. Habang inihaw ko, napaisip ako, kailan nga ba tayo huling bumagal? Huling nagluto, hindi dahil kailangan, kundi gusto mo lang maalala ang lasa ng nakaraan.
Lagay mo na lang para mainit pa sa gilid.
Ganun ang pakiramdam ngayon. Tapos na ang luto, kain na tayo. Isang plato ng kanin, ilang piraso ng inihaw na baboy, at ginisang kangkong sa gilid. Simpleng kombinasyon pero punong-puno ng kwento. Habang kumakain ako, naalala ko yung mga panahong nagsasalo kami sa isang plato. Magpipinsan, magulang, lolo, lola. Walang cellphone, walang distraction, kain lang. Kwentuhan, tawanan. Ngayon, ako na lang ang nasa hapag. Ibang pakiramdam, pero masaya pa rin dahil kahit mag-isa ka, dala mo yung mga alaala. Maraming salamat kung sinamahan niyo ako hanggang dito. Ang video na to ay hindi tungkol sa ulam, kundi tungkol sa buhay, sa pagkain at sa mga simpleng bagay na nagbibigay halaga sa araw-araw natin. Kung nagustuhan niyo tong simpleng kwento, huwag kalimutang i-like, mag-comment at mag-subscribe. Hanggang sa susunod, tara, kain ulit tayo.